Nabanggit ninyo yung salitang ergonomic. Ano bang ibig sabihin nito, Mami Jennelyn?
Yes. When we say ergonomic baby carrier, simulan muna natin, ano ba talaga yung baby wearing na tinatawag? So sa term muna na baby wearing. Baby wearing, it has been practiced for centuries around the world. So ginagawa na rin siya natin dito. Noon pa man, kung nakikita nyo ang ating mga ninuno, ang mga Badjao, 'di ba, ang mga Ifugao, ginagamit nila ang method na ito para mas makapagtrabaho sila sa bahay, sa bukid, habang karga-karga nila ang kanilang baby, pwede sa harap, pwede sa likod, nang nagtutuloy ang kanilang buhay, na hindi nila pwedeng iwan ang baby nila or iwan ang baby nila habang sila ay nagtatrabaho, pero naka-attach pa rin sa katawan nila ang kanilang baby. Ayan, so ergonomic carrier, kasi maraming carrier na makikita sa market. At ano naman ito? So ang mga ergonomic carrier, ito ay nagsusuporta sa likod at sa knee to knee ng baby na kung saan dapat comfortable si baby sa katawan ni mommy at pinopromote nito ang tinatawag nating M position or frog position. Ayan. So dapat ang mga tuhod ni baby ay mas mataas sa kanyang puwet. Ganun ang kanyang position o parang frog. Kung ano yung position ni baby sa loob ng ating sinapupunan, dapat ganun pa rin ang position niya while using the baby carriers. So actually, tinatawag natin itong extension of our womb. We also called it fourth trimester, na kung saan pagkalabas ng bata, hindi natatapos doon ang ating pagiging
Yung pagbubuntis, pagdadalang tao.
Yeah, pagbubuntis. Dahil kapag nasa loob ng sinapupunan ng bata, anong nararamdaman ng bata? Mainit, ang naririnig lang niya yung tibok ng puso mo, and also, ang familiar place lang sa kanya is yung init ng katawan ng nanay. So it mimics the environment inside the womb of a mom. The reason why we are promoting and advocating the baby wearing or the proper and safe baby wearing.